Channel. At dito naman tayo sa alaga kong ito. Lumipad na sa akin. Marunong na pala siyang lumipad. O ayan no, ang baby parrot. Hey, ang ingay mo. Sige, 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 magpakain tayo sa iyo. Sorry lang, na-late ako kasi may pinuntahan pa ako. Nagsundo pa ako ng isang alaga. Ayan guys, pakainin natin siya. Marunong na siyang lumipad kung saan siya magpunta. Nahuli lang ako, hindi ko nakuha yung paglipad niya. Wait, wait, wait. Ha, baba, baba. O, sige, yala. O, tingnan mo guys. O, tingnan mo. Gutom na gutom siya. Yan. I-inject natin yung food niya. Okay, okay. Wait! Hindi pa kasi ako ready. Hindi pa ready yung mama mo, nani mo. Eh, kulang pa. Okay, okay. Okay, wait. Ay, ang ingay mo. Ingay mo. Okay, okay. Marunong na siyang lumipad. Oh, tingnan nyo guys. Marunong na siya agay ko. Kung saan niya hahanapin yung pagkain niya. Ayan. Ayan. Baby pa kasi siya. Pero ngayon lang siya natutong lumipad na. Finish! Kulang pa? Patay! 1.5 lang na ganitong pinabigay sa kanya. Ay, kuy! Tingnan mo guys, oh. Doon ka nga magharap, no? Ay, gustong-gusto niya pang kumain. Pagalitan tayo pag magbigyan kita ng marami. Wala na, oh guys, oh. Gutom pa siya. Sige, sige. Sige, kasi na-late kasi ako. Kaya pakainin pa kita. Okay, okay, okay. Ang ingay mo. Kasi guys, nahuli ako kanina. Kaya tanghali na. Lunch na niya rin ito. Konti na lang. Oh, ayan. Yan lang. Okay. Good. Finish. Guys. Oh, ayan siya. Doon ka nga humarap. Oh, ayan. Baby parrot. Gutom pa siya, pero meron naman siyang pagkain na. Nakadalawang ano na ako binigay sa kanya. Ay, marunong nang lumipad. Sige nga, lapit ka nga sa akin. Sige, lipad. Come, come. Ay, inagutom ka pa. Wala na. Tapos ng food mo. Bagong alaga, guys.
<laughs> Maingay siya. Pakinggan nyo na lang yung boses niya kasi gusto niya pang kumain. Nakadalawang ano na ako bigay sa kanya. Gutom siya talaga, oh. Tama na. Mamaya ka naman kakain. Sorry lang, na-late ako. <laughs> Supposed to be kanina ka pa nakakain. Aray ko, aray ko, ang sakit. Ang sakit naman. Okay, mag-bye-bye na tayo. Bye-bye, guys.